So ayun na nga guys, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Kamusta po kayo? Sana okay naman po kayo sa man panig kayo naroon. Ngayon magluto tayo ng Miswa sa sardinas recipe. Tamang-tama, masarap iulam ang miswa sa sardinas ngayong tag-ulan. Pero bago simulan pagluluto, kung hindi ka pa na-subscribe channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update sa ginagawa ko. Kumusta po kayo sa man panig kayo naroon? Ngayon magluto tayo ng miswa sa sardinas. Gagamit tayo ng isang pack ng miswa, sardinas, pamintang durog, 2 tablespoon of patis, tatlong pirasong bawang, saka isang pirasong sibuyas. Tara, lutuin na natin. So ayun nga guys, tinalupan natin sibuyas, hiwain na natin siya. Ngayon yung bawang, talupan muna natin, tapos saka natin durugin. So ayun nga guys, natalupan natin yung bawang, pitpitin natin. Durugin natin siya ng almirez o pampitpit ng bawang. Huwag po tayo mag-skip sa mga commercial. Salamat po. Salamat sa panonood. So ayun na nga guys, nagawa na natin ito. Pinitpit na natin yung bawang, hiniwa natin sibuyas. Meron tayo ditong paminta, saka patis, sardinas, saka miswa. Tara, gisahin na natin. Gamit tayo ng konting mantika. Tara, let's go. So ayun na nga guys, naglagay na tayo ng 2 kutsarang mantika. Ilagay na natin itong bawang.
So yun nga guys, ilagay natin itong sibuyas. Lagay na natin itong sardinas. Hiwain lang natin sa tatlo para huwag natin masyadong durugin kasi pangit na pag sobrang durog. So, ilagay natin ng 1 glass of water. Hintayin natin kumulo, tapos saka ilagay natin itong miswa.
So ayun nga guys, habang di pa kumukulo, lagyan na natin itong pamintang durog. So ayun nga guys, lagyan na natin itong 2 kutsarang fish sauce. Shout out nga pala sa mga iba't ibang bansa na nanonood sa akin. Salamat, salamat, maraming pong salamat. Keep connected po all over the world. Thank you. So ayun nga guys, kumukulo na ang ating miswa. Ilagay na natin itong miswa. Tip ko lang nga, wag po natin siyang tatakpan dahil ma-overcook. Once na kumulo na siya, hanguin na natin. Isang kulo lang gawin natin kasi ma-overcook yung miswa. Ngayon, kung hindi tayo satisfied dahil kukunting tubig, pwede natin dagdagan. Pero huwag natin tatakpan. So, ayun nga guys, luto na ang ating miswa sardinas. Bye-bye! Good vibes only and God bless us all. Peace out! Tara, kain tayo! So, ayun nga guys, dala natin itong miswa sardinas. Kain natin habang mainit pa. Napakasarap ngayong tag-ulan. Bye-bye! Salamat sa panonood. Peace out!